Opisyal nang ipinahayag ng pamahalaang lokal sa atas ni Mayor Attorney Rey Ladaga ang pagpapasara ng San Jose Public Market at pagbubukas naman ng paglilipatan ng mga manininda sa Temporary Public Market. Panoorin at pakinggan ng ilang komento at kaganapan sa Temporary Public Market.
Medyo okay po ngayon. Marami na pong bumibili.
Dahil nagsisimula pa lang naman eh, no?
Nagsisimula na po.
Ano pa ang nakikita ninyong kulang?
Maliit yung pwesto.
Sige.
Sa ngayon po kasi wala pa pong tubig, wala pa pong ilaw. Pero inaayos na daw po nila, inaayos na.
Okay. So tubig talagang isa ano?
Apo, tubig lang po.
Pero tingin niyo ba okay na ba dito? Yung Oo.
Oh, okay naman po. Maluwag po, okay.
Ayos lang po.
Mas maganda pa pwesto niyo dito kaysa doon sa kabila.
Oh, dito maganda rin. Malaman lang po.
Ano pa ang nakikita ninyong kulang?
Ilaw. Mahina ang supply ng tubig.
Tubig, ano pa?
Ilaw, wala pa.
Walang ilaw, ano pa?
Saka, medyo masikip talaga, sir. Yan ang <laughs> masikip.
Mainit? Ano? Masikip.
Oo.
Tapos yung init.
Ay, mainit talaga, sir. Mainit.
Oh. Kumusta naman po kayo isang mamimili? Ano po ang reaksyon ninyo?
Okay naman dito kasi maganda, malinis. Tsaka yung presyo, medyo mataas lang.
Ay, okay lang po, sir. Napakaganda po.
Okay, mayroon na ba kayong buena mano?
Wala pa po.
Wala pa po kasi bago pa lang.
Opo. Ay, ang masasabi ko lang po ay talagang maganda po itong aming katayuan dito. Napakalinis. Maraming salamat po sa inyo talaga.
Samantala, patuloy naman ang paglalagay ng mga metro ng kuryente sa bawat stall. So kayo ang nagkakabit ng mga ano dito, katulad ng mga electrical.
Tumutulong na po ako dahil hindi kaya ng mga electrician dahil apurahan po yung pangyayari na ngayong umaga na lahat. Kaya tumutulong na po ako para matapos kaagad.
Okay, paano po ang gagawin kung sakali, halimbawa, ang isang stall magpapakabit ng submeter?
Apo, apo.
Paano po ang gagawin nila?
Bale, sagot na po lahat ng kontraktor na nakakontrata sa halagang 2,700 po, sagot na lahat ng kontraktor. Bale, kasama na po yung labor materials.
Ibig sabihin, ang magbabayad ng mga submeter ay kontraktor.
Opo,
Liwanagin natin ha.
ang magbabayad po nun, yung mga may-ari ng pwesto doon sa kontraktor.
Ayun. Yung magbabayad ng bawat pwesto ay sa kontraktor na.
Apo, apo.
Sino pong kontraktor?
Si Ador Bundang, Mr. Ador Bundang.
Siya ngayon ang kontraktor. Siya nagkakabit.
Apo.
Siya ang kukontakin lang.
Apo, bale, andi dito ako, sinusupervise ko yung mga Obeya electrician na nagtatrabaho sa palengke. At the same time, tumutulong na rin para mabilis matapos.
Okay, hindi pa pwede dito. Halimbawa, may sarili kaming electrician o halimbawa, marunong mag-install ng ganyan. Pwede rin po bang magkabit yung personal?
Pwede, pwede po, pwede, pwede po. At pinapayagan na po yun.
Kahit
Meron naman kaming, andi dito naman ako for final inspection po ng trabaho ng bawat electrician.
At pag nakita ko po na safety yung may-ari, ginogo na po namin.
Ah, okay. So kahit na hindi siya miyembro ng inyong samahan?
Opo, opo. Ito po kasi talagang government project, kinakailangan tulong-tulong na po.
Okay.
Kaya yung mga may pwesto na may sariling electrician, pinapayagan na po, matapos lang po yung trabaho.
Okay, sige. Thank you po. Ayon naman sa San Jose Traffic Management Office, okay, handa na po ba yung ating mga kalsada dito, yung gagamitin po ng ating mga motorista, mga mamimili dito sa ating temporary public market?
Yes po, okay na po, ready na. So makikita nyo naman po na passable naman po yung kalsada natin. Okay po. At sa ngayon po, hindi lang pa po natin medyo maayos yung gilid na parking ng ating temporary public market dahil marami pa po ang naglilipat ng mga manininda from old public market po natin. So minarapat po muna natin na ipagamit sa mga manininda para makapagbaba ng maayos ang kanilang mga kagamitan. So kung pag-uusapan naman po natin ng parking, ang parking po ng Gaisano ay pinagamit po sa atin para sa private vehicle. So napakaluwan po for the longest time, kahit po nasa old public market po tayo, talagang walang maayos po na parking ang mga private vehicles po natin. So napakalaki po ng parking ng Gaisano, pwede po natin gamitin. At kung makikita niyo po dito sa kaliwa ng ating temporary market, yung kalawakan po na yon na may mga nakapark na four wheels ay parking din po, private parking din po. So sa tingin ko po, sufficiente po yung ating parking para sa mga private vehicles po.
Saan po papasok ito? Ang entrada?
Papasok from National Highway po ng Labangan, dyan po ang entrance natin. One way lang po muna ito at ang exit po naman ay dito po, palabas po ng diversion road ng Barangay 3.
Oo.
So, yung pupunta po ng bayan, kakaliwa, kakanan naman po yung mga papunta ng Bagong Sikat or anywhere kung saan papunta po.
Yung parking, private parking po na gagamitin, may bayad po ba ito o wala?
Libre po yung sa Gaisano.
Ah, libre.
At saka ito po yung kahabaan na pinapakita ko nga po, yung malawak yan na bakanteng lote.
Oo.
Libre din po ang park ng private po dyan.
Okay, yung sa mga toda po, kasi yung mga mamamalengke, di ba?
Yes po.
Saan po?
Apo.
Naka-ready na rin po ba sila?
Ang toda po natin, kung makikita nyo po, wala pa po halos dahil hindi pa po natin sila maiplasta dahil nagagamit pa po nga itong area itong sa kaliwa bilang parking ng may mga pwesto na naghahakot po ng kanilang mga paninda.
Oo.
So by Monday pa po siguro natin may paplasta. Sa ngayon po, pinapapwesto na lang po muna natin sila sa may bakante para yung mga ating po mamimili ay may masakyan naman po.
So, hindi na nyo magiging problema ngayon yung mga congested traffic.
Ay, yes po, yes po.
So,
Medyo malaking alwan po, kung tutuusin, napakalaking alwan po. As you can see ho, maluwag na nakakapasok po yung ating mga four wheels na walang obstruction sa ating kalsada.
Oo.
At ang Traffic Management Office personnel naman po natin, ang ating mga traffic enforcers ay naka Nagbabantay naman po mula po kanto dito sa kahabaan po nito hanggang dun po sa exit ay may bantay po tayo.
Okay, so message po sa mga motorista natin, sa mga mamamalengke, sa mga gagawa, mga pupunta po dito sa palengke.
Sa ating mga kababayan po, tangkilikin po natin ang ating temporary market. Kung makikita nyo po, mas malaking alwan po rito mamili kumpara doon sa ating old public market. Dahil kung mapapansin nyo, mas maluwag po ito. Merong parking po ang private vehicles, malawak po. At kung makikita nyo, kung naipakita na rin po naman ni Sir Mararo yung ating loob, napakaalwan po ng ating mga manininda. Yun lamang po at maraming salamat.
Samantala, ang San Jose Public Market, ayon sa impormasyon mula sa pamahalaang lokal na pinagbigyan pa sila na di umano ng isang linggong palugit upang makapag-dismantle at isaayos ang mga sarili nitong kagamitan at dadalhin sa temporary public market. Ayon sa mga ito ay nag-uunti-unti na rin silang gagayak sa kanilang paglilipatan. Magkagayon man ay may ilan pa rin ang tila ayaw pa rin lumipat dahil pa sa wala pa ang kanilang hinihiling na kasiguraduhan kung kailan sisimulan at matatapos ang Phase 1 and 2 dahil sa pagkakasangkot ng kontraktor na Discaya sa anomalya.
Wala pinapakita ang papel! Kasi nakakatuwan kami!
Ayan! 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 Maawa ka naman sa amin! Sinaran mo na kami! Sinaran mo na kami! Tama ba ito sa batas?
Sirain na to!
Wala ka na ng buhay!
Tama ba itong inara sa amin?
Ito naman ang pahayag ni Tony Vergara.
Kasi nga, ang aming pinagbabatayan dito, Mar, ay yung aming lease contract na 2031, 2025. Ito hawak ko, ang kontrata.
Dito sa
Sa palengking ito. Bakit kami naman ipupursahin? Bakit hindi muna patapusin itong kontratang ito bago kami paalisin? Katulad kay Mayor Ladaga, siya naman ay attorney. Alam din niya ang tama at ang mali. Wag kaming porsahin. Kami naman ay aalis eh. Wala namang problema. Pero wag kaming kangay barasuhin. Siya ay lalo pat siya ay attorney, alam niya ang tama at ang mali. Itinanong ko na rin ito sa abogado ko na ang itong kontratang ito valid ng 2025 December 31. Ito, tinanong ko na rin. Kaya sabi ko nga, patapusin na lang ang aming kontrata
Kami alis, wala ang problema. Kahit tama, kahit ako ni alis agad, wala nang kwan. Pero kami, nag-utay-utay na rin naghahakot. Ganon. Yun lang ang aking masasabi sa kanya.
Muli, manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating pong FB page at sa ating pong YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod, Mararo po, at your service.